Ina ni Anne Curtis na si Carmen Curtis may ibinulgar tungkol sa dahilan ng hiwalayan ni Anne Curtis at Erwan Heussaff. Usap-usapan pa rin ngayon sa bawat sulok ng social media platforms ang umano'y hiwalayan ng mag-asawang Anne at Erwan. Talagang hindi paniwalaan ng ilang netizens dahil nga matagal ang naging relasyon ng dalawang ito bago pa sila magpakasal at matagal na rin ang kanilang naging pagsasama bilang mag-asawa. Subalit talagang dumadaan ng ganito ang mga relasyon. May mga pagsubok na hindi mo aakalaing iyon na pala ang sisira sa isang magandang samahan ng mag-asawa o kahit pa nga mga magkasintahan lamang. Samantala ay nito lamang ay nagsalita na nga ang bunsong kapatid ni Anna si Jasmine kung saan ay emosyonal nitong ibinahagi sa publiko na nasa hindi pagkakaintindihan ngayon ang relasyon ng kanyang ate at Kuya Erwan. Bagay na talagang nasasaktan din daw siya habang nakikitang nasasaktan ang ate niya at apektado rin talaga ang anak nila. Samantala, ayon naman sa aming source, isang mensahe ang binitawan ng isa sa pinakaimportanteng tao sa buhay ni Anne, ang kanyang Mama Carmen. Ayon dito, sobrang sinusubok daw talaga ng panahon ang mga pamilya nila. Mga bagay na akala nila ay hindi mangyayari pero nangyayari ngayon. Bilang isang ina ay ayaw niyang makitang nagsasuffer ang anak at nasasaktan. Pag-amin pa ni Mama Carmen, totoong nasa hiwalayan na ang relasyon ng anak ko at manugang kong si Erwan. Matapang na inamin din niyang third party ang totoong dahilan ng hiwalayan. Maging siya nga raw ay hindi makapaniwalang magagawa iyon ni Erwan dahil nakita naman niya noon kung paano ligawan at alagaan nito si Anne at ang pamilya nito ngayon. Pero gaya nga ng sabi ng iba ay dadating talaga sa puntong yung mga bagay na hindi mo aakalain na magagawa ng taong mahal mo, once na lapitan siya ng tukso ay mangyayari talaga. Matapang din niyang sinabi ang pangalang nadadawit dito kung saan damay nga rito ang pangalan ng actress model na si Georgina Wilson. Wala pang pahayag si Mommy Carmen kung paano at kailan pa nagsimula ang ugnayan ng dalawa. Pero ang totoo lang ay niloko nila si Anne Curtis. Kaya naman labis-labis na nasasaktan ngayon si Anne dahil napapatanong daw ito sa kanyang sarili. Ano pa ba ang kulang? Ano pa ba ang nagawa ko? Matagal na daw ang pagsasama nila pero tila humantong talaga sa hindi pagkakaunawaan at ang matindi pa ay naapektuhan yung anak nila.